Wala pa yun yan eh.
May palapa tayo.
Ay. Wala pa, ano eh. Kaya ka, susunod na rin sa unahan.
Sa mga aga. Dito tayo sa ano, sa Bonbon. Tayo tumabi. At malakas na sa laot.
Yung pala may hindi sa unahan, ano eh.
Ha?
Yung pala may sa unahan sa tayo.
Ayan.
Yung ka sa. Kaya sa mga
Ba, may malaking kuwan doon na ako. Ano yun? Ano yung malaking kuwan sa may bubong? Bonbon. Doy. Ano yun ah? Ay, bahay yun?
Oo na.
Ay, kanino bahay boss? Sa bundok ah. Yan, mamunta tayo dito mga aga. Sa Barangay Bonbon. Yan. Ito ang ating huling pagbalik dito sa ano. Ito yung dating lugar natin. Pasensya na kayo mga aga, wala tayong boses dahil ano, dahil uh,
Lumas ka na. Malitan yung one hundred one hundred fifty-nine.
namaos tayo sa laot. Gawa ng lamig. Inubo tayo. Ayan o.
Ayos na yun.
Ayan na tayo, Barangay Bonbon. Ang daming mga bangka. Ayan o. Nasa tabi. Ayan, magpipiesta dito. Sakto. Low tide pa naman. <coughs> May naninisid oh. May galing pang kung saan lugar yan oh. Ayan, makakaano tayo, makakaligo tayo dito ngayon. Pubuntog na. Buntog na angkla. Makapamiyas tayo doon, pangulam-ulam dito, makapagsigang.
Saan tayo magkapumarada na nakaraan?
Huh. Ah, lagapak.
Basag ang kwan?
Ba't na kay batuhan?
Atak na ngayon. Hindi kaya ako pupunta dito talaga. Hindi ba? Pare naman. Masyado ka naman. Takot eh. May takbo na mamaya.
Hindi malalo kayo mga bangkaway tinaniman eh. Wa.
Wala na tayo mo din ano eh. Babaw na.
Aba, hindi mal ganun pa rin.
Babaw na.
Yan, welcome Barangay Bonbon.
Kung ako hindi na pigil ay.
Yan, mamaya mga aga, mag, mag ano tayo. Pahaba tayo. Update na lang tayo. Right, dito na ang Bangkang Bradis sa Barangay Bonbon. Tumabi na. Malakas na uli ang kanina lulan-lula. Kaya na ulit. Ayan.
Sige, sige, sige. Area mo lang. Ang gamit yan.
Alright.
Malayo pa yan. Malayo pa yan. Malayo pa yan.
Uh, oras po natin ay alas diyes ng alas diyes onse ng umaga. At nandito po tayo ngayon sa ano, sa Barangay Bonbon. At tayo po ay dito muna sumilong dahil inabutan tayo ng ano ng, ng lakas sa laot. Mayroon pong lakas. At habang kami kaduduong lamang, pagkatapos kumain, yung pong bangka, oh. Yan, sa likod. Pagkatapos lumuong, kaya kakakain lang at kami mangunguha naman ng ano, pang-ulam. Ayan, oh, malusong tayo. Ay, dala tayong ano. Oh, may dala tayong batya. Tayo malalakaya. Tawag dito sa amin, malalakaya po tayo. Mangunguha tayo ng mga ano, ng mga mga shell na pwede nating iulam. Ayan, ito yung dating lugar namin mga kaaga. Hindi naman nabago sa atin yung lugar na to dahil uh, ganito talaga yung ating dito, dito tayo pinanganak, dito tayo lumaki. Kaya ano, kaya medyo sanay tayo dito, nananibago lang tayo konti. Kaya mga aga, pakita ko sa inyo yung, uh, yung paligid, ano. Kaya mga agaw, mga ibasanan ng lota dyan, kasama ko si Tio. Yan po yung paligid ng Barangay Bonbon, yan. Ito ang Barangay Bonbon. Ngayon ulit ako nakabalik sa tinagal-tagal ng panahon, yan. Uh, kung hindi pa tayo inabot ng lakas sa laot, di tayo ulit makakarating dito sa Bonbon. Uh, shoutout sa mga pinsan ko dito sa Barangay Bonbon. Letter family. Ayan, Aurelia. Saka Cesar, Cesar family, andyan dyan yan sa may puno nito. Alright, tayo maghahanap na ng pwede nating maano, maging uh, ulam ngayong pananghalian. Ayan. Mamaya mga kaaga, pag nakakita ko ng kibit, papakita ko sa inyo kung ano itsura ng kibit. Ayan, shoutout sa mga kaibigan ko dyan, kay Choi, na hindi niya alam kung paano kinukuha ang kibit. Ayan, tayo ay maghahanap-hanap muna. Ang lawak na ibasanan nito mga agaw. Medyo pa high tide na kaya tumataas na yung tubig. Pero hanggang doon niya sa dulo. Yan, kung nakikita nyo sa may dating ano yan, may mga, may mga dulo ng nyuga na yan. Diyan ako dati lagi nangingisda dahil malapit lang dyan yung bahay namin. Ayan, mamaya papasyalan natin yung mga pinsan natin dyan, yung mga mag-anak natin dyan. Pagpasensya nyo na mga aga, yung ating boss ngayon ni ano, malat dahil uh, nalamigan tayo sa laot. Medyo sumama yung ating lalamunan hanggang sa nawalan tayo ng boses at inuubo na tayo. <clears throat> Kaya naisipan ko na rin i, ano to, isama sa vlog tong ano, tong ating manlalakaya, yung pagtabi dito. Alright. Hanggang dyan muna mga agat. Pag ano, nakakita tayo ng ano, hanap-hanap muna tayo. Pag nakakita tayo, papakita ko sa inyo. Ayan.